Yari ang mga dagko nga mga balita nga natipon subong nga adlaw. Para sa mga headlines, Western Visayas wala sang oversupply sang itlog suno sa DA-6. Una nga adlaw sang proposed local public transportation route plan dry run nangin matawhay. Publiko wala nagasalig sa DPWH-6 nga makay-o pa ang Ungka Flyover suno kay Nava. Yari ang detalye sang aton mga headlines. Insakto lamang sa konsumo ang supply sang itlog sa Western Visayas kag wala sang oversupply, sandig sa monitoring sang Department of Agriculture o kon DA. Sa pagkamatuod, ginhambal ni Maria Teresa Solis, Chief of the DA-6 Agribusiness and Marketing Assistance Division, nga ini base man sa ila pag-usisa sa mga merkado kag local traders nga nagakuha pa sang supply sa Cebu kag Luzon. Sa rehiyon, ang Iloilo Province ang may madamo sang poultry farm. Samtang nagwa sa price monitoring sang DA-6 nga nagnubo sa 50 centavos ang presyo hanay. Gin-athag ni Solis nga dala sang low demand ang pagnubo sang presyo sang itlog, bangod nga sang December, madamo sang festivities ilog sang Christmas kag New Year, kung sa diin madamo sang naga-bake. Yari ang regional prevailing retail price of eggs, medium size sa merkado sa rehiyon sa una nga semana sang February. Aklan, 9 pesos; Antique, 8.25 pesos; Capiz, 9.25 pesos; Guimaras, 9.25; Iloilo, 9 pesos; Negros Occidental, 9.30 pesos. Malipayon nga ginbalita sang Iloilo Provincial Government paagi sa Provincial Planning and Development Office ukon PPDO nga nangin matawhay ang una nga adlaw sa paghiwat sang simulation exercise ukon dry run sang proposed public transport route plan sini nga Huwebes. Una nga cluster route nga ginaobserbaran sang technical team sang PPDO amo ang Aleosan para testingan ang proposed number of fleets ukon number of public utility vehicles ukon PUVs diri. Ang Aleosan cluster ginabug-usan sang masunod nga mga ruta: Alimodian to Iloilo City, Leon to Iloilo City, Leon to Pavia Terminal, kag San Miguel to Iloilo City. Segundos lamang ang pagpapondo sang technical team sa nagalabay nga PUVs para magkuha sang data ilog sang plate number, number of passengers, time of arrival in the survey area, kag time of dispatch ukon oras nga nagalarga sa ila tagsa ka terminal sa ila mga banwa, and turnaround time ukon ang pagbalik. Para kay Mario Nilo sang PPDO, importante nga mahibaluan ang aktwal nga sitwasyon para makahimo sang adjustment kung kinahanglan sa pag-draft liwat sang LPTRP. Ang masunod nga dry run sang PPDO para sa Aleosan Cluster hiwaton sa Lunes, February 19, para mahibaluan naman ang sitwasyon kung peak hours. Former Iloilo City Councilor Plaridel Nava nagpabutyag sang kabalaka angot sa pagsalig sang ginpahayag corrupt agency pareho sang DPWH sa pag-ensure sang project standard compliance. Ginatumod ni Nava ang ginaumpisahan na subong sang Department of Public Works and Highways ukon DPWH Region 6 nga pagpakay-o sang 680 Million pesos Ungka Flyover. Suno sa sulat ni DPWH 6 Officer in Charge Director Sunny Boy Oropel sa Iloilo City Council nga ang Davao-based Monolithic Construction Corporation maga-install sang temporary rails kag enclosure sa Piers 1 hasta 3 para maumpisahan ang retrofitting sa flyover. Suno man kay Nava, nagatipon siya sang ebidensya para sa iya akusasyon nga ang Davao-based Monolithic Construction Corporation isa lamang ka dummy sang International Business Corporation. Kag amo yadto ang mga dagko nga balita nga aton natipon. Ini ang inyo ka-PN, Mai Ladiao, para sa Panay Balita.
For more stories, check our website, www.panaynews.net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.